Sa mga sombrero natin mga guys, mayroon dito ha. Ayan.
Anong mga tools yun, mga yan? Anong brand?
Uy.
Anong brand yun?
Ano? Ano yun? Sa ilaw? Motor, no? Motor? Sa motor.
Hindi ko nabebenta ng sira yan. Silyado yan.
So magkano mga presyo niyan?
Ito, ano,
50. Mga 50, 50 lang daw pala.
Kita na ako.
Oh, sige. Oh, sige.
Sa rim natin. 200. 200.
Ba't nagtatanong ka, bibili ka?
Shout out yan. Shout out Tony Vlog.
Tatanong ka, tapos hindi ka naman bibili.
Bike guys, oh.
Oh, yun. So, good morning mga guys. So, nandito na naman tayo sa pwesto ni Boss Danny. Parang walang buhay na buhay. Mag-entertain kayo, magbuhay na buhay. Hindi kayo, oh guys, dito may mga bago tayo mga, anong tawag to, boss? Rim. Rim. So, magkano mga presyo nito?
200 lang ito.
100. Si mga guys, oh.
200.
200. O yan, ikaw may entertain na, boss. Oh, magkano? 200. So, ang presyo niyan, boss, negotiable. Ay, ano pala to siya? May mga bands. Talaga. O yan.
Yung
Meron ng ano, meron na siyang Meron na siyang ano tawag dito?
O, yung rim. Yan, dami tayong mga ano ngayon, no? Hindi lang pang kusina, mayroon na talaga tayo ng talagang umangat ng umangat ng mga produkto ni
Pang anong rim yan? Pang road bike?
Ano, ayan, mountain
Big bike, mountain bike, yon mga guys. So, sa buong mountain bike mo, magkano nga presyo yan, boss?
4.5.
4.5, negotiable pa.
Ano yan pagka
Okay, so mga ano, shout out sa mga budiga, no? O yan.
4.5 lang.
O, 4.5 lang. Yan, sa mga ganyan, about mga ganyan, boss, magkano naman to?
1,000 folding.
1,000 sa mga shock, ganito.
350.
350 mga guys. So, swerte-swerte yan. Bahala na kayo magpili dito kung anong So, sa gulong natin.
Gulong, gulong.
Sa gulong magkano?
Gulong ko 200 lang.
200 sa mga gulong natin, sa mga goma na intro gulong, ha.
Kaya to, Tony Vlog.
Oh. Bahala na kayo magpili dyan kung anong mga size na yung mga gulong dito natin. Mayroon mga rin tayo, mayroon tayong mga patalya rito sa about mga part ng mga bike ni Boss Danny. Hindi lang mga pangkusina, mga mayroon siya rito. So nakikita mo. So ito mga bike natin, boss, sa pangbata magkano?
450 na lang.
450 na lang daw. O, bahala na kayo mag-assemble. So, ang gulong kulang isa, no?
Ay.
Kulang isa. O, yan dito mga guys, ha, dito. So hindi lang po mga bike dito sa ng mga tinda niya mga guys. So mayroon tayong mga pangkusina natin diyan. Solid na ng pangkusina diyan mga guys. So, about ng mga dito kay Boss Danny. Yan.
Danny, initan ng tubig.
Okay. Okay.
Ayun, yung mga heater, no?
Dan, magkano yun, Dan?
300, 250 na lang sa'yo.
Yan, sa mga about ng pampakusina, continue tayo rito mga sa mga about ng mga tools, mayroon siya rito mga guys. Yan, i-wave lang natin mga about ng mga pangkusina niya, mga available pa naman lahat ng mga pangkusina natin, mayroon siya mga available. So, ang kinaganda dito, pumasyal ka rito sa Carmen Planas mga guys, dito sa Buraotan, dito sa store ni Boss Danny, no, dami. Mga speaker, mayroon tayo rin dito, may mga ang tawag nun? Ang tawag nito guys?
Rice cooker.
Rice cooker. So lagi naman na natin na-update ito bawat linggo, no? So wave lang natin sa time na to ngayon dito kasi medyo may ano tayo. Mga meron din siya mga minsan dito, mayroon siya mga appliances.
Magkano dito?
Ano to?
Oh.
2,000 hanggang 1,800.
2,000 hanggang 1,800 mga guys sa mga about ng speaker, Bluetooth speaker. Saan galing ba niyan, boss?
Ay, das mo uli.
Ah, Dasma, shout out po taga from Dasma, no? Shout out po. Talagang hinikayat talaga si Boss Dalag na mamimili rito sa Carmen Plaza.
Eh, ikaw ang titignan ko dito lagi.
Siyempre, mas ikumpara natin sa ibang marketan. Dito sa Buraotan talaga mapagkatulad yun, no? Mga brand new siya, pero hindi katulad sa ibang marketan talaga na mas taas ang presyohan. Oh, shout out po, shout out po. Oh, timbangan, oh, sige po, salamat. Yan, dito.
300 po yan. 200 po yung...
Boss.
Kulay pula, ano, 1,550. May bawas pa naman.
Oh, negotiable pa po, madam.
Ang mabili sa atin, happy yung...
Last price daw. Oh, tawad natin. Yung hindi lugi daw sa presyo. <laughs>
Okay, wala.
Oh, di ba? Sabi ko tawad ka lang te. Kaya sabi nila pag hindi naman daw ibibigay, talo. <laughs> Yan. 1 to, no? Yan. So stainless.
Mata ni ma'am eh.
Stainless. Eh, dito, oh.
Oo.
Pares, ay, mas mataas to, di ba?
Ito mas mataas to kaysa doon. Yan yung sinasabi ko ano.
Ayun.
Di ba sinabi ko?
Bakit umano?
Siguro ganyan yung
Siyempre, hindi naman natin bibisitahin natin yung friend natin. Shout out. Oh, shout out po sa ating kaibigan. Oh, shout. Ayan, shout out, boss. Saan galing, boss? Ha? Ano? Guys, from Legazpi. Galing pa lang ng Legazpi ngayon. Galing sa Bicol. Uy, galing ng Bicol, guys, oh. Ano siya mo rito, boss? Anong dapat natin bibilin?
Ano lang, wala lang.
Ikot-ikot lang.
Ikot para kung ano yung mabibili.
<laughs> Yo mga guys, so from Bicol mga sa Legazpi, no? So nagpili-pili mo na siya mga charger. Galing Bicol, pumunta lang dito Maynila para <laughs> oh, shout out mga friend natin, boss.
Grabe no guys no. Mapapanood niyo po sa mga vlog sir.
Shout out pa from
Para sa taga Bicol.
taga Bicol.
Oh, shout out. Oh, yan ah.
Ayun, shout out Bicol, oh.
Taga Bicol oh.
Nandito. Taga Bicol pala, dumayo talaga.
Nakapunta rito no.
Oh, salamat, shout out po mga from Bicol, ha.
Shout out po sa Bicol.
Shout out po. Oh, ha? Ay, sticker.
Sticker, bigyan mo sticker.
Sticker. Sama mo kayo sa paglalabak. Kaya kalimutan ko. Paglalakbay nyo palang Bicol.
Oo.
Pagbalik ko, para ipakalat mo sa mga Bicol na dito si ka-vlogger Tony Vlog at sa Kumbonding Vlog, makukulit.
Oo. Oo.
<laughs>
Mga kulit.
<laughs> Oh, yan ha. Shout out sa mga taga Bicol, no.
Ayan, sa mga Bicol, no? Shoutout po. Good morning.
Yan.
Ah, boss, Bicol din.
Taga saan po kayo, der?
Bicol ka rin?
Kabayan.
Ah, kabayan. Shoutout po, kabayan.
Kabayan. Oo, kabayan ha.
Ah, ayan.
<laughs> Kabayan, oh.
Ayan, no.
Salamat.
Ayan.
Yun, grabe, no.
Ah, sige, sige, salamat.
Ang lalayo ng
So, yan, dito naman tayo. Okay. So, ayan, mga, ano, mga about ng mga part ng, sa mga motor, no?
Ikaw naman, idol, taga saan ka?
Magkano yung charger, boss? Ah, ma'am. Ah, ate, magkano yung charger?
50 lang yung card.
50 lang yung charger?
Oo.
Okay, kunin ko na nga yun. Ay, hindi. Power bank. Power bank magkano?
Power bank daw.
Ha? <laughs> Kala ko singin na, no? Yan, sa mga power bank kinakita, tinuro ko na dahil medyo mas ano yun, ah.
Akala ko bibili mo yung power bank eh. Hindi. Maganda-ganda, no?
Ha? Charger pala, mali. Ayan, sa mga, yun, sa mga ano natin, power bank natin.
Pero kursunada mo yung power bank.
Oo, oh, kursunado mo power. 50 pala dinig ko eh. Yan.
50 daw.
Yan, so yun.
<laughs>
<laughs> Magkano? Mahal na. Ayan, sa mga dito, sa mga pinggan natin, mga guys, so mayroon. Uy, mayroon tayo dito, oh.
Pang massage Pang massage dito.
Ano to? Ano to? Ah, pang massage. Sa magkano benta to?
200.
Tropa! 200 pala dito. Pang massage to mga guys, massage. Dito sa batok, yung mga sumasakit ng mga leg sa baywang, dito pang massage daw.
Dito. Pwede yan dito pa.
Yan, sa mga bata, mga, ayan, dito sa mga latag natin, no. Yan. O, sapatos natin. Magandang mga sapatos natin. Magkano? Ha? Uy! Magkano? Sapatos?
Sino? Sama ko?
<laughs>
Galing ko, galing ko.
<laughs>
Nahawaan ka na talaga kay Joel, no? Yan, sa mga sapatos, magkano?
500. Puti dito.
500 yung mga sabi mo.
Ay, 700 yung dito.
Oh, 700.
500 yung sa gitna.
Oh, 700 tapos 500.
700.
Yan, 700 sa mga about mga sapatos. Mga brand new mga guys, ha? Yan.
Daanan ng vlog natin yan.
Ito. Kalbo na nga, magpapaypay, nainitan pa.
Nainitan siya.
Magkano to, boss? Ha? Ha?
100.
100 to mga guys, oh. Nainitan pa, kalbo ka na nga.
Tumatango pa eh.
<laughs> 100. Yeah, 100 sa mga guys, ha? Yeah, mayroon ba itong mga bala dito sa mga bintahan ganito mga guys, oh. Yan, mga bata tayo dyan. Yan, ano? So, Boss Joel, magkano ang bintahan nito?
15.
15, negosyable pa.
Ha?
Negosyable pa.
Wala nang bawas yun. 28 kumuha ko dyan.
Pag hindi mo nabintay, huwag mo iwan dyan, ha?
Pamimigay ko kayo sa kanila. Hindi ako nagdadala ng pauwi.
Oo, iiwan mo na lang. Sana hindi mabinta itong araw nga ito. Kasi iwanan mo ito ngayon, no? Kukunin ng kapatid mo yan.
Hati kayong dalawa, biyakin nyo, hati kayong dalawa.
No? <laughs> Sabi ko, pag hindi nabinta, iniwanan niya pag hindi na nabinta eh.
Ito, to.
<laughs> Hindi, yung mga paninda kasi nila, iiwanan pag wala na eh.
Kano daw yun? Tinatanong eh.
<laughs> 10. 10K.
10K.
Isang libo kukunin na.
Ha?
1,000, wala na, nakuha na.
O, tingnan mo.
Ay, siya idol yan.
Eh, sabi mo,
Pag ako taga nag-update sa'yo, ang laki. 15, o 10,000.
1,000.
Tapos may customer ka, 1,000 na lang.
Wala na, wala na.
Oh, tingnan mo. Hindi, abangan mo pag...
20. Walang bagong go,
Yun, oh, sa mga balid mga so mayroon pa, oh. Barina, boss, magkano, boss?
2,000 pare.
Pares, dalawang may grinder at saka barina mga guys, 2,000. Yan. So mayroon tayong mga e-bike dito, 10,000.
Guys,
Yan, doon sa mga about ng mga guys dito. Tuloy-tuloy lang mga guys, ano? Yan.
1,000 isa, boss.
Mayroon tayong mga legit na ano, mga cassette guys, no? Magkano to, boss? 800, mga ano, mga vintage na cassette, no? 800. 800. So mayroon naman tayo rito mga guys, mga about ng mga pansundalo natin tubig. Ito, boss, magkano? 200 to mga guys. Ayan. Mayroon tayong mga ano dito mga guys, so helmet na mga pang sundalo. Ito, magkano to? 200 helmet ng mga hapon. 200. Yan, about mga laruan dito, mayroon siya mga dito mga siya. Yan. Mga laro. Magkano bintahan nito? Mga ganyan? 50 lang daw yung mga ganyan. Laruan ito mga isa. Yan. Okay, sa mga barya mga isa, mga coins o lumang mga pera, mayroon din siya rito. Yan, dito, no? Yan. Ano yan, mga ano ah, vintage, no?
Pan-DJ kasi ito.
Oh, yun, oh. Magkano ay?
20 bigay sa akin.
Ayun.
20 isa.
Ang mga pan-DJ ito.
Mga ano yan, mga original talaga yan.
Ay, ano? Yan. Lakas mo talaga kay Boss Joel. <laughs>
Utang pa yun.
Ha? Ah.
Yan. Oh, yan, dito sa mga about ng mga sapatos, mga safety shoes, mayroon siya rito, no?
May vlog yan.
Oh, yan, so mga pabango tayo, mas mga mayroon tayo ng mga ganito mga guys. So magkano bintahan to, boss? Magkano mga pabango natin, eh? 150 daw mga ganitong uri ng mga pabango guys. Yan. 150. 150 ba ito? Sa mga ganito. 150 rin lahat. Lahat 150 pala mga guys, yung mga pabango. Ayan, 20,000. Ano, mga about na ano niya. Bike. Bike 20,000. So may mga ano sa accessory. May mga accessories siya na isang pass 1 2. So mayroon naman siya rito mga pang lababo 100.
Naka low rider ano na yan, saddle.
Tapos naka-contic na. Contic na tawag dito eh. Hard chrome.
So doon sa ano kabilang side doon sa mga damit, tapos mga pantalon, mayroon siya din doon. So pupunta tayo doon. Yan. Yan dito. Dito naman sa mga about na mga latag dito mga isang about. Yan sa mga damit. Damit, oh.
Dito.
Yan, mga so dito sa mga damit din natin mga sa damit man magkano bintahan? 150. Mga long sleeves, so. Yan mga guys, mga t-shirt. Yan mga t-shirt. Yan mga brand new to mga guys, may mga plastic to, hindi ito mga okay ha. So may mga long sleeve natin. Ang long sleeve natin ganun din. 150 rin yung mga long sleeve guys, yan mga long sleeve. Yan sa mga about na mga doon sa mga guys, yan doon sa mga dito sa mga doon sa mga nakalatag rito sa mga, ayan, mayroong gitara. Gitara boy, magkano bintahan? Okay? 150 lang ba guys yung 150 lang gitara oh. Ang dami pa rin mga relo dito mga guys. Yan. Yan dito. Yan. Nakalatag dyan oh. Ano yan? Blender? Magkano? 150 blender yan sa mga guys. Oh. Dalawang piraso. No? Ano ba itong mga latag dito mga guys? Mayroon sa mga ano dyan. Yan. So mayroon tayo rito mga guys. Oh. Mas magkano bintahan nito? 2,000? Yun, pang ano siya, no? Pang ano ba no? Pang lutuan. Yan, 2,000 mga ito. Sa mga bata.
900 lahat, lahat ng laruan niya.